Hi guys, so ngayon pupunta tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Ah, titingnan ko pa itong sasakyan, no, kung kakasya kaya dito yung yung ating mga bibilhin, no. Ah, so may butiki pa. May butiki. So ito, sana mapuno natin to, no. So may mga bukas ng shop, no. Ba, burger machine. Dito, dito mga tindahan din ng fireworks kasi ayan, may mga bukas na rin. Oh, na may mga bukas ng store dito sa taga Cavite po. Apo. Yung Dragon nila. Pero ngayon lang daw ng price.
Dalawa binili na yan. Hindi nila alam na may pang ano yan, yung parang pang budget na ano. Tumama dun sa may bato.
Mm. Ito, kung pupunta kayo. Bukas na. Yung mga iba sarado pa eh, no? Ito sa inyo rin ate. Sa inyo din po. Pero mura yung Dragon ngayon, no? Kung per case, one one fifty. Kung retail, magtanong na lang kayo dito. Kasi ibang price ng retail. <laughs> Sige ate, pakita mo nga kami. Pang-upload ko sa YouTube to eh, sayang.
Ay, ang baba naman.
Ito Tiger, oh, bigay nila one K.
Tiger talaga.
Tiger, gaga, nakatry na ako nito dati kasi, opo.
Aba, ang maganda tiger. Tiger na dragon.
Opo. Ilang klase po yung Tiger nyo dyan? Dalawa?
Apat ata yan.
Apat ba yan? Kaso na-try ko na yun, parang red and green ba to?
Ah, makulay siya, maganda.
Opo.
Ano, malago ang sabog.
Oh, dalawa.
Ito isang box, ano po? Ito, yung iba na po yan.
Ano?
Andromeda.
Pero,
Ha, ano siya?
Ayan, Andromeda.
Andromeda? Di kaya ano yan?
oh, ayan o, ayan Left.
Aquino ba yan? Andromeda?
Ito yun.
Ah, okay. Nagka-try na ako yan. Magkano po yan ngayon? Ganyan.
Kaya pwede daw try.
one thousand fifty.
one thousand fifty. Mataas siya pero kumpara dati, laki ng binaba na. Oh.
Wala kayo binaba ngayon.
one thousand fifty to.
Pati yung mga yung ano, ano na rin.
one thousand fifty po. Ay, yung Wolf Song nyo, wala kayong Wolf Song, no?
Pero kayo,
Ang L, ano ba Wolf Song? L F?
Wala pang labas.
L F.
Ah, L F din. Pero yan, natry mo na yung mga yan.
Ito yung mga, ano to yung mga two. Yung iba.
Pero dito, magkano po?
twenty siya.
Ito maganda, bibili yan.
Yan, oo. Mga ito, ito sila. Bigat ng foundation niya.
Magkano po? Para ano?
one five.
one five dito.
twenty shots lang.
Tapos dito sa mga Neptune po,
Uh, eight hundred.
eight hundred, oh, twenty-five shots.
twenty-five shots siya.
Harley Quinn, di na bumaba ng ano, ano. Nakabili pa yan, one eighty lang. <laughs> Pero ano pa yun, bago mag-pandemic pa yata.
Oo, mahal naman.
<laughs> Sana dinamihan ko na nun, no?
Ngayon, ano yan?
four hundred ba? Ang ganyan? Wala, three fifty.
Ano ba yun? four fifty ngayon.
Sino may gawa po ng ano nyo, Daylight? Maribel din. Ba't ganito? Ano, okay na may gawa nito?
Ano, ano, yung yung, yung
May label nyo lang.
Yan ko, yan ko, yan ko kunin mo.
kukunin mo? Ganda.
Magkano po per ano po nun?
Ang bundle.
Pag isang ganun po, opo.
Yung mga twenty-five na yun. twenty-five.
Yan ko, mahusay yan.
twenty-five.
Yung isang klase, mga lusis lang.
Yan, may mga bukas na rin naman dito pag exit mo ng N L E X. So mamaya ikot pa tayo doon sa kabila, no? Yung iba sarado pa, oh. Ayan, sarado. Yun, may bukas. Actually, mas nakakatuwa bumili dun sa maliliit eh, kasi mura. Ayan, Jaguar Fireworks, bukas. So simula dito meron na, kaso sarado pa, ayan.
Mm. Baba.
Ito, ginawang ano muna, tindahan ng mga alak. Eh, hindi pa naman season. So yung mga malaki ang shop dito, bukas. Ayan, yung R J Fireworks, meron niyang ano eh, F P. Ayan. A S P Fireworks, ayan, bukas.
Yan, puro dragon.
Ayan, mga open. Marami na rin bukas, ayan.
Ayun. Okay. Diyan kami nabili dati, tsaka dito.
Parang lumaki store ni ano, Rosalie. Terry.
Oh, lumaki. S R C, pinakamalaki. Hinahanap ko yung Dragon. Ito yung C M P Fireworks. Kilala rin yata yan. Dami, oh.
Sawa. Sawa mata.
Kaya mahirap pag-canvas pag nandito ka na. So ito, dito kami kay Rosalie Navarro. Ito si, <laughs> si Bossy ngayon. Dito kami. Bagong pintura yung kanyang shop. Tsaka ang laki na. Mas pinalaki. Yan. Malaki na tong shop niya. Hindi katulad dati na sikip lang. Ngayon, dalawa na. So, ayan. So, bumili tayo, no? Nagastos natin dito kay Miss Rosalie Navarro. Nasa seventeen thousand din. So, sa kabila, bukas na rin naman. Ayan. Um, date check, October ten, twenty twenty-four. Two months pa bago mag New Year. Sa kabila, may mga bukas na rin, no? Ayan. Wala na pala, ito na. So, complete ano pa sila. Tsaka mas maganda ngayon bumili kasi mura-mura pa. Unlike kung pa, pa, pa ano yun yung December. Ano na. Medyo mahal na pag December. Ayan.
Marami na rin man bumibili. Mga reseller siguro. Mahirap lang magpuhunan sa ano, no? Sa paputok kasi malaking pera. So yun na guys, hanggang dyan na lang muna yung video natin. Thank you for watching. Unbox na lang natin pag uwi. So itong bubuksan natin na to, ano to? King Kong na loaded. Galing kay Boss Reden. Ang benta niya nito ngayon is one fifty isang cube. Uh, pag binenta to hanggang siguro four hundred isang cube. Cube pwede mo ibenta sa December. Yan lang, tulog pera mo. Dalawang buwan. Pero ano siya, times two naman pag ano. Pag nabenta mo. Sampung cube lang to kasi hindi naman tayo maraming bumibili sa akin kasi hindi naman ako nagbebenta. Hindi ko kakilala, taga dito lang sa amin. Oh, ayan siya. Mukhang hindi naman loaded kasi magaang oh. Pero malalaman natin yan. Magaan lang. Quiton, testing natin, unbox natin itong Quiton. Ito naman Quiton. Siyempre yung may balot uli na ano to. Pang forty pieces ko to na Quiton. Sakto lang dun sa stick na pinagawa natin. Binalot pa pala to kaya ano. Alright. Ito yung trademark ni Reden, no? Ito dito, ito, ito, ito. Ayan. Yung una kong in-unbox kagabi, ganito rin. So, forty pieces na. Ito naman, nakakuha ko lang ng ano. Magkano ba to? eighty? Binawasan niya na sampung piso, eighty. Pero yung unang batch ito, sixty-five lang.
Ay, ang liit.
Buksan natin itong isa kung loaded talaga. Ang ayoko lang talaga dito sa gawa nila, yung nakatape pa tong mitya, kaso nasisira kasi yan. Dapat hindi tinitape. Doble karga o doble balot? Kapal, no?
Kunin mo kaya. Yan na. Sakto lang. Marami, marami din laman. Kaso hindi ko na tinimbang guys. Okay na yan. Sasalin ko pa ba dito? Susunod natin salin. Hmm, puno. Dami nga. Putang ina. Loaded nga to. Loaded. Lapit mo. King Kong yan ha. Parang kabasi na yung laman. Okay na. Thank you. So itong pinagawa natin na to, tabas na no. Pangkwitan to. Uh, five point five feet. Kasi ito yung mga bully na nabibili sa sa Bocaue. seventy-five ang isa, one hundred pieces. Yung small ay forty. So, pero meron pa dyan iba nagbibenta ng ano lang, thirty-five tsaka sixty. Kayo na bahalang mamili. So, yun yung sa kwiton. Regular kwitis tsaka big kwitis. So, ito, unbox natin yung ano. So, yun nga no guys, no. Galing tayo sa Bulacan kanina. Pero ang may papakita ko lang muna sa inyo itong, itong nabili natin na King Kong at yung pagkasada, pagkadami-dami kong nabiling kwiton. Ayan. So, siguro nasa forty pieces na tong kwiton. Pang sariling gamit yan. Pero pag may gusto bumili dito talaga sa amin, bebentahan natin. Oh, para mag-blurred yung ano. Yan, yung nasa plastic na yan, na nasa likod yan. Binili natin sa sa Bocaue. So, itong tatlong box na to. So, susunod na kung ano na yan, susunod na video para hindi sobrang haba. So, yun, yung mga kahon-kahon na yun, binili natin sa Bocaue. Tapos yung ibang nasa kahon, ayan. Ayun pa. Punong-puno yung sasakyan kanina, guys. So, nagastos ko sa mga nagtatanong, sa isang punong sasakyan, nakagastos tayo ng mga forty thousand pesos. So, kasama na tong uh, yung galing kay Reden. So, siguro sa susunod na video, ayusin ko muna tong bodega tapos pakita ko sa inyo yung first stash ko. Uh, first batch ng stash natin para sa twenty twenty-five. So, yun lang. Itong video naman na to para lang sa ano eh, no? Para lang malaman natin kung may bukas na ba sa sa Bocaue. So, yun guys. Thank you for watching. Please subscribe at like, like the video para lang updated kayo. Thank you guys. Have a nice day. Iba yun, iwalay na natin, no? Ito. Kasi ito gagamitin natin sa sa pasasalamat sa simbahan sa October twenty. Yon. Isisindihan natin ito. Videohan din natin yon para naman makita natin kung maganda. Tapos ito kay Reden. No, doon natin unbox natin mamaya. Tapos daylight. Ito, forty pesos lang isang daylight. Ayan. Mini daylight pala. Tapos ayan, tatlong kaha.
Ito, King Kong na doble karga. Putang inang kalakas. Grabe. Yun yung tatlo karga ha. Ito yung kay Reden. Putang inang lakas din. Alam mo Reden, ang tuli nung mitya nung King Kong mo.